Magandang araw! Minsan ba nagtataka ka kung anong dala-dala ng mga kamag-anak mong O F W pabalik sa mga bansang pinagtatrabahuhan nila? Kaya tara, samahan niyo ako. Mag-impake na tayo at umuwi sa Indonesia. Yung una sa listahan natin ay sinigang mix dahil nakakamiss nga naman ang sinigang sa ibang bansa. At kahit may natural na sampalok, eh hahanap-hanapin mo pa rin ang asim nitong sinigang mix. Yung sunod naman sa mga iuwi ko is yung U F C ketchup. Ang meron lang kasi sa Indonesia ay tomato ketchup at medyo matapang para sa akin yun. Yung sunod naman ay Milo. Although merong mga chocolate drinks dito sa Indonesia, iba pa rin talaga yung lasa ng Milo. At syempre, growing up sa Pilipinas, ito yung isa sa mga nakasanayan nating inumin sa umaga. Yung sunod naman dyan ay Magic Sarap. Sa dami ba naman nito, ewan ko na lang kung di pa sumarap yung luto ko. Yung sumunod naman dyan ay Reno. Sino ba namang hindi makakamiss sa malutong na tinapay na bagong luto na may palamang Reno? At kahit may mga tsokolate dito, iba pa rin ang lasa ng curly tops tsaka flat tops. Isa sa mga bagay na hinahanap-hanap ko. At syempre, ang walang kamatayang Goldilocks Polvoron. Ito medyo classic na pasalubong at talaga namang hahanap-hanapin mo yan dito. Ang sumunod naman ay Barrio Fiesta na bagoong. Iba pa rin kasi talaga ang lasa ng Barrio Fiesta. At syempre, hindi mawawala dyan ang Filipino style spaghetti sauce. At least pag sinumpong ka ng lungkot, pwedeng pwede ka magluto ng homemade Filipino style spaghetti. Ito hindi ko lang sigurado kung meron dito, pero yung tawag dito ay Monigold. Ito naman medyo mahirap hanapin dito kaya bumili ako ng marami. Yung spray at roll-on ng Nivea Amazonia. Syempre, pagdating sa mga self-care products, meron talaga mga bumabagay sa atin at hindi umaayon. Sa madaling salita, eh merong mga bagay na hiyang sa'yo at hindi hiyang sa'yo. At ang isa naman sa mga bagay na hiyang sa karamihan ng mga Pilipino ay ang Tender Juicy Hotdog. Ah, ito hindi talaga mawawala yan. So ayan na, baka nagtataka kayo kung bakit hindi ko binalot yung hotdog kasi magtitimbang pa lang tayo at it turns out na nineteen kilos lang yung ating bagahe. At hindi nga pala ito sponsored ng alinman sa mga produktong nakalagay sa bagahe ko. <clears throat> Baka naman. At syempre, hindi lang naman tayo ang uubos ng lahat ng yan dahil sharing is caring.
So paano? Ganito lang muna. Like and follow para palagi kitang kasama. Hanggang sa muli. Paalam!